Magandang regalo bago magpasko para sa mga taga-South ang bubuksang limang bagong estasyon sa LRT-1 Cavite Extension Project. Mas bibilis na ang biyahe, tipid pa sa pamasahe. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Bubuksan na ang limang bagong istasyon ng LRT Line 1 sa huling quarter ng taon. Bahagi yan ng LRT Line 1 Cavite Extension Project ng Department of Transportation o DOTR. Mula Baclaran Station, karugtong na ang Redemptorist Station, MIA, Asia World, Ninoy Aquino at Dr. Santos o Sucat. Kapag nagsimula na ang operasyon, tinatayang nasa 50,000 pasahero kada araw ang maseserbisyo ng proyekto. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, maraming estudyante mula Parañaque papuntang Recto at University Belt ang makikinabang dito. Mas mapapadali na rin para sa mga taga-South ang pagpunta sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Tipid pa sa pasahe. 13 pesos and 29 centavos ang boarding fee at 1 peso and 21 centavos ang dagdag kada kilometro. Kung manggagaling sa Baclaran hanggang Dr. Santos Station, 25 pesos ang pasahe. Kung end-to-end naman ang biyahe mula FPJ hanggang Dr. Santos Station, 45 pesos ang babayaran. Bukod sa mas mabilis na biyahe, malaking tulong din daw ito para mapagaan ang daloy ng trapiko.
Mababawasan yung sasakay sa private cars and other public utility vehicles. No? So that will really contribute to solving some of the traffic problems.
May mga kasunod pa raw na estasyon na idurugtong sa Las Piñas at Bacoor, Cavite. Sa ngayon, kinukumpleto pa ng pamahalaan ang pagbili ng mga ari-arian na tatamaan ng proyekto.
Before we can start full blast in construction, acquisition of the right-of-way, and utility relocation. So, in as far as those two activities are concerned, it's ongoing.
Inaasahang makukumpleto ang buong proyekto sa taong 2031. Sa susunod na taon naman target matapos ang common station sa North Avenue sa Quezon City. Ito ang magkokonekta sa LRT Line 1, MRT3, MRT7 at Metro Manila Subway. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.